Hi guys!
Shout out.
Welcome to my live again. My vlog. Si Kuya Carlo. So, uh, tatanungin natin siya kung bakit nandito siya sa Pares Mami. Ano po yung mga, uh, bakit nandito ka? Ano po yung mga gusto mong kainin dito?
Sarap kasi dito eh. Pinaka the best dito yung pares nila.
Mm-hmm. Tapos ito yung dinadayo talaga dito sa amin, guys.
Kaya, kung sasarapan kayo sa Pares Retiro, huwag na kayo dun. Dito na kayo.
Ay, gan- ganon.
Mm, dito na kayo.
Ano pinaka-favorite mo dito?
Pinaka-favorite ko dito, yung ano, Wala stick.
Wala stick tsaka. Ako naman, dinakdakan kasi masarap talaga siya. Tsaka pwede siya sa arthritis ko.
Gaano kasarap?
Kasing sarap mo!
<laughs>
<laughs> Ayan, may, may challenge tayo ngayon.
Anong challenge natin?
Pinakabago-bago na to, Kuya Carlo. Yung tat tatakpan o titikman? So mag...
Tatakpan.
Titikman.
Tatakpan.
Limandaan talent fee niyan.
Oo nga, mabayaran ko nga.
Mm nga.
<laughs>
Tatakpan.
Ayun, mga kaibigan, tatakpan o titikman. So mag-ano ako ngayon ng mga celebrity, mga sexy celebrities na uh,
Send mo sa Pornhub yan, ha?
<laughs>
hindi gagawa kami ni Carlo. <laughs> Pornhub agad? Hindi ba pwedeng vlog muna? So, ayun.
Oo nga. Saan ma-upload yan? Baka sa ano yan?
Gusto mo gawa tayo ng scandal? <laughs> Scandal! <laughs> Ayan, so, magne-name ako ng mga celebrity na sexy ngayon.
O sige, sige.
So, ayun. So, anong, anong, bakit tatakpan o bakit uh, titikman mo siya?
Go tayo dyan.
So, first in line is Ivana Ilawi, Alawi. Tatakpan o titikman?
Tatakpan. Tatakpan ko lang yan.
Bakit tatakpan mo si Ivana? Ang sexy-sexy nun, tsaka sobrang sikat ngayon.
Kasi, hindi ko alam eh.
<laughs>
<laughs> Di tayo babaero kaya dapat tatakpan.
Ay, loyal mga kaibigan. Loyal si Kuya Carlo. Ito naman, si Pia Wurtzbach, ang Miss Universe twenty fifteen.
Tatakpan din.
Tuhugin ka niyan.
Tatakpan daw siya.
Ng kawayan, syempre.
Ay, ano, gagawin mo akong ano, lechon?
Pwede din.
Grabe ka. Okay, bakit tatakpan si Pia?
Kasi nga ganun eh.
Kasi nga hindi daw siya babaero, guys.
Oo, di tayo babaero.
Kaya ganon.
Kaya lahat. Tsaka tatlo na kasi asawa ko.
Ay, grabe.
Magastos na pag titikman.
Pang-apat pa si ano, di ba?
Mm.
Titikman lang naman.
Sino ba titikman mo?
Huwag. Mas, mas, <laughs> mas masarap tikman to, ito, ito.
Ako. <laughs>
Awa ko.
Yung beef mami daw, masarap.
Wang, ako tikman mo. Oh.
Tsaka yung beef
Sabihin mo, wala namang bitbit na cellphone na nakita mo lang sikat.
Kadiri.
Naglabas ka na, nagbablog ka na kunyari.
<laughs> Oo nga, ano yan? Biglang lumabas.
Oh, vlog nga ako. Ayaw mo naman mag-vlog kasi.
Oo nga, ano ba yung ano mo, YouTube channel mo?
Malapit na, soon.
Ba?
Papa-edit ko pa to.
<laughs> O last na, Kuya Carlo, si ano, Catriona Gray. Titikman o tatakpan?
Tatakpan.
Bakit? Kasi nga loyal ka, di ba?
Hmm, loyal tayo eh.
Yeah! Niwala ko sa'yo, tatlo nga yung babae mo eh.
Hindi, joke lang. Apat.
Pang-apat ako. <laughs> Ayan! Thank you guys. Thank you, Kuya Carlo.
Abangan natin yung vlog mo ah.
Mm-mm, for visiting my live. Thank you guys for watching my live. This is D J Barney in the city.